Nag-crave tuloy ako sa'yo. Baka naman, pwede kitang gawing midnight snack.
Betsy, pwede ba wag mo muna akong demonyohin? Kakabati pa lang namin ni Gina. Ngayon pa lang ako bumabawi sa kanya.
Sigurado ka? Ayaw mo? Hmm?
Tumigil ka na. Mapapahamak tayo sa ginagawa mo.
Ayaw mo, duwag.
Gerald, hindi ka ba natutulog? Ginagawa mo rito? Oh, ating gabi na, andito ka pa. Hindi ka makasalita. Okay ka lang ba?
Ah, uh, Dad, kinuha ko lang po yung feeding bottles ni Mindy.
Ah, uh, okay. O di, okay ka na. Ali, sabay na tayo, makanta tayo.
Ah, uh, Dad, mauna na po kayo. Hinahanap ko pa po kasi yung charger ng phone eh. Baka matagalan ho. Eh, mukhang kailangan niyo na po magpahinga eh. Nakainom po yata kayo.
Oo, sige. Sabagay, kailangan umakyat na ako dahil baka hinihintay na ako ni Betsy. So, sumunod ka na lang dahil ikaw naman ang baka hinihintay ni Gina, ha?
Sige po, Dad.
Sumunod ka na lang.
Kita mo na. Muntik na tayo doon. Tigas kasi ng ulo mo eh.
Huwag mo na nga ako sisihin. Basta ang importante, hindi tayo nahuli.
Umalis ka na. Babawi na lang ako sa'yo sa susunod.
Talaga? Promise?
Oo na, na, sige na. Ano pa hinihintay mo? Doon ka dumaan sa kabilang exit. Kailangan maunahan mo si Dad sa kwarto niyo.
Sige na.
Sige na na.
Mahal. Sorry ah, medyo natagalan. Eh, kinausap pa ako ng dad mo eh. Mahal. Ba't di ako kumikibo dyan? Mahal.
Teka, upo ka sa tabi ko. Usap tayo. Kita ko to. Sa wallet mo. Kami ganyan. Saan galing?